Sa mga balita naman po sa labas ng bansa. Binulabog ng sunod-sunod na pambobomba ang iba't ibang lugar sa Rafah, Gaza. Nangyari sa gitna ng ginagawang opensiba ng Israeli forces kontra Hamas. At ayon sa ulat, nagpakalat ang Israel ng maraming tangke de gera sa kahabaan ng Rafah border. Una nang nangako ang Israel na kanilang pupulbusin ang libo-libong miyembro ng grupong Hamas. Kinumpirma rin ng I D F na maraming lugar sa Eastern Rafah ang pinagkukutaan ng mga militanteng grupo. Sa huling tala, umabot na sa halos tatlumpu't limang libong Palestinong sibilyan ang nasawi sa digmaan ng Hamas kontra Israeli forces sa Gaza. Muling nagsilikas ang maraming Palestinong sibilyan sa gitna naman ng pambobomba ng Israeli Defense Forces sa Southern Gaza. Martes nang makubkob ng I D F ang Rafah Crossing border na siyang pinaniniwalaang kuta ng grupong Hamas. Marami sa mga residente ng Rafah ang nakatanggap ng babala mula sa I D F na gagawin itong malawakang pag-atake kontra nga sa grupong Hamas. Ilan po sa mga residente sinabing nahihirapan na sa paglikas dahil ito na ang pang-apat nilang beses na umalis. Sumadsad naman ang nguso ng isang eroplano habang palapag sa paliparan ng Turkey. Malayo pa lang namataan na ang apektadong cargo plane na nasa runway ng Istanbul Airport. Kanya-kanyang responde ang airport officials at mga bumbero upang makontrol ang sitwasyon. Wala namang napaulat na nasaktan po sa aksidente. Kinumpirma naman ng mga otoridad na may edad sampung taon na ang Boeing seven six seven freighter na idinisenyo pa noong taong nineteen eighties. Nagsasagawa na ng investigasyon ang nasabing kumpanya sa pinag-ugatan ng pangyayari. Nasagip ng mga otoridad ang dose-dose ng alagang aso sa Brazil. Yan ay matapos pa rin ang matinding pagbaha sa Porto Alegre. Mabuti na lamang mabilis na rumesponde ang mga otoridad para masagip ang mga kawawang hayop. Ayon sa ulat, nasa dalawandaan hanggang tatlong daang residente ang tuluyang nawasak ang kabahayan dulot ng matinding pagbaha. Matatanda ang kabilang ang Porto Alegre sa rehiyon ng Rio Grande do Sul na nananatiling lubog pa rin sa baha hanggang sa ngayon. Itinuturing bilang pinakamainit na buwan ng April twenty twenty-four sa nakalipas na isang taon. Base po yan sa pag-aaral ng Copernicus Climate Change Service ng European Union. Dahil nga dyan, posibleng umabot sa libo-libong katao ang masawi dulot ng matinding heat wave. Kabilang sa lubhang napuruhan ang uh, o nang nakapapasong init ang mga bansa sa Asia, partikular ang Pilipinas at ang Cambodia. Ayon sa report, nahigitan na natin ang above average na temperatura matapos ngang magtala ng one point six one degrees Celsius. Malayo yan kumpara sa pre-industrial period mula eighteen fifty hanggang nineteen hundred.
twenty fifteen ng pagkasunduan ng maraming bansa sa mundo na pababain sa one point five degrees Celsius ang global temperature sa ginanap noong twenty fifteen U N Climate Summit.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.